Hey guys, what's up? Good morning. Good morning. I'm with my kiddo. Let's try this memory card kung hindi magloko. Kido, kido. Ito yung isang memory card ko. Nagloloko. Lenovo, try kong bumili ng ibang brand na memory card. Try natin yung Lexar sa tankuro.ph. Baka maganda yung quality ng Lexar. So, yung camera ko ay okay pa naman, nagre-record, pero nga yung memory card siguro yung problema. Kaya try kong bumili ng ibang brand. Bili tayo ng ibang brand ng memory card. Yung try natin yung Lexar. Kasi yung Lenovo, ito oh, ito yung isa. Yung isa nandito pa. Kasalukuyang naka-record ngayon ay yung isang spare ng memory card. Right. Ang daming manok. Ayan. So, continue tayo mamaya guys kasi babiyahe na naman kami. Ay, hindi pa tapos yung biyahe namin, Plaridel. Alright. Hey guys, what's up? Good morning once again. Ayan, so andito tayo ngayon pa din, no? Sa Plaridel, Panalsalan. So dito sa Coconut Plantation. So dito sa Peter Paul, so dito tayo sa labas, no? So ito yung display namin guys. Nandito tayo sa naka-display sa labas sa aming Honda Caravan. So dito tayo kasi ano, pag malapit tayo doon, makapirate tayo sa music namin, no? So by the way guys, ang daming nakahilera dito na motor, oh. Pati dito, oh, ang daming parking. Ayan. Napakainit guys. At walang masyadong tao dito. Although maraming motor kasi madaming nagtatrabaho dito.
So yan guys, sa dami ng motor dito guys, ang dami kong napansin na mga imitation ng Honda guys, no. Siguro bakit palagi nilang ini-imitate si Honda? Or yung Honda talaga yung kadalasan nilang inaano ng mga China brand, no. Katulad nito. Yan, oh. Si parang XRM. Yan, parang XRM. Ito naman parang Suzuki Raider, oh. Pero Motoposh. Ito naman Motoposh siguro yan, Rusi, ayan ko. Pero ito yung mas pinaka nag ano sa akin guys, oh. Yan, kung makikita nyo, anong tawag, anong kita nyo dyan? Diba Honda Click? Tulad talaga siya ng Honda Click, oh. Ito, oh, may katabi siyang Honda Click version 3. So, kung lalapitan natin guys, hindi pala talaga siya Honda Click. Yan, oh. Ano pala siya? Euro. <laughs> Galing, no? Galing ng pagka-imitation nila, oh. Kung titingnan mo sa malayuan guys, para talaga siyang Honda Click. Oh. So, ang galing nilang mag-imitate. Yan, oh, naka ESP pa yan, oh, naka-enhanced smart power. Tapos Euro motor pala. Tapos ito, ang pangalan niya ay Model T. So magkatulad talaga sila halos ng forma guys, oh. Ito yung Honda Click version 3. Yan. Ito naman Euro. Tapos meron siyang ano dito guys, oh, charging port. At nakaparehas din sa Honda Click, no. Yan, so budget meal na Honda Click. Sigurado mura to compare sa Honda Click. Tapos hindi pala siya naka-coolant guys. Air cooled lang siya guys, oh. Yan. Ang galing-galing nila, no. Kuhang-kuha talaga yung Honda Click. Actually, meron pa akong isang nakita doon guys, oh. Kamukha din ng Honda Click. Pero hindi siya Euro, hindi siya katulad dito sa motor na to. Ibang brand din siguro yun na Honda Click. Pero ito yung nakita ko, Sniper, oh. Astig, oh. Astig ng Sniper, oh. Pati upuan, oh. Pati kulay ng mags, kulay ng cover. Oh, see? So, andito tayo guys kasi papalamig tayo kasi mainit noon. So, natuwa lang ako sa mga nakita kong motor dito guys kasi ito din, oh, Skygo. Kahalintulad din siya ng TMX ng Honda. Oh, so dami talagang imitation ng motor dito, no, na kung hindi nyo kaya yung presyo ng Honda, merong mga budget meal, no. Thanks doon sa mga nagbi-build ng budget meal na ano, na motor. Meron din dito, Rusi. Yan, oh, kahawig din siya sa Vega ng ano, Yamaha. Oh. Oh. Or parang Smash din. Yan. Ito naman guys, oh, para din naman siyang ano ng Suzuki, Raider 115. Pero ano siya, Sports Euro 3. Euro 3 110 Euro motor. Yan oh. Parehas lang talaga ng Raider 115 ng Suzuki. Dito din, meron din tayong nakita. Yung mags niya halos katulad ng Beat. Beat 110 natin, yung bagong Beat, no? Version 3. Ayan, pati yung ano niya, oh, sa likod. So, anong brand to? KEP. Ayan. Mitsukoshi. Alright. Init. Muulan na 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 na. Maulan na maulan. Madilim na ang paligid. Muulan na dito. Ay, ulan na gyud. Nagitaan eh. Sa nagitaan eh sa ulan mga guys. Ay. So as you can see mga guys, may daming mga truck dyan nakaabang, oh. O galing dyan, galing yan doon sa loob ng planta. Naghatid ng niyog na binuntan. <laughs> Yan, naghatid sila ng niyog yan, mga truck na yan. Doon yung galing sa coconut plant. Diyan sa loob, oh. Yan oh, may truck pa nang lumabas, oh. Yeah, Loya sa mga person ay, oh. <laughs> Ulan, ulan, ulan. Oh, yes, sa mga person ay. Ulan naman tani.
Maulan na hapon. Ay na. Unsa naman eh.
Halin.
Way halin, giulan pa.
Ulan pa. Sa taar.
<laughs> Sorry. So guys, ito yung kawawa side sa amin dito guys, oh. Pag maulan, para kaming ano dito, para kaming basang sisiw. <laughs> Oh, kawawa talaga kami pag ulan guys. Basa yung aming ano, display. Lakas ng ulan. Ulan. Ayun guys. Ayun guys, wala nang ulan. Wala nang ulan. Pero ang resulta, yun, nagkatubig. Oh. Parang dagat. Ayan oh. Tubig-tubig na yan sa ababa. Tay na. Tubig na oh.
Apapahan.
Ay, na para ng swimming pool yung kalagayan dito. Oh. Paano na makababa ang paa natin dito? Na, masyadong malalim eh. Patay ang akong sapatos ani. Basa yan. Oh. Ah. <laughs> Siniipit ani bay. Ipit yun.
Ipit, perting ipita.
Ipit yun. Yung ulan ang dahilan. Hey guys, so dahil hapon na, so oras na para magligpit. And yung ating camera ay low bat. Low bat. Ang problema ngayon ay matubig pa din yung display namin. Tapos yung sapatos ko, delikado. Basa. Ay, nako. So, ligpit muna kami guys. Kay hapon na. Okay. Magang dumating yung aming service, ha?
Oh!
Hi. Hi. Hi, fans.
Sayo raman ka lagi.
Si Komedya na ba na to?
Maaga, maaga. Nagkuha sa aming motor, ha? Very good kay sayo kay karon.
Komedya na ba na to?
So maaga siya ngayon guys. Kaya maaga kami makapagkarga ngayon ng aming display para uwi na, uwi na. Okay. Ito yung mga ikakarga namin mga guys. Okay. Tapos nang ikarga ang motor. Okay. So yan guys, pauwi na kami ngayon guys. No, tapos na yung isang araw namin dito. Ito ang resulta ng dulot ng ulan kanina. Dulot ng masamang ulan. And pauwi na kami ngayon guys. So hanggang dito na lang muna yung ating video. Raw Vlog 102. Tapos na yung 101 kaya 102 na. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Alright. Bye for now.